So good day mga boss, no? So this is Leover's Vlog. So welcome to my channel, no? So medyo natagalan tayo mag-upload ng content kasi gawa ng sobrang busy natin mga boss. So ngayon may papasilip ako sa inyo isang Concert 302 na amplifier dinala sa atin kasi yung problema daw nito is yung microphone niya, mga pihitan. Yung iba mahina, tapos yung isa lakas. Tapos yung echo niya hindi niya mabawasan. Susubukan natin mga boss. So intro muna tayo mga boss. So nakasaksak na pala yung mga speaker dyan mga boss. Ayan o. Ayan sa likod niya. Nakasaksak na yung speaker wire niya. So yan yung gagamitin natin na pang testing natin. Yung dalawang D6 natin. So yun ko mga boss. <clears throat> Tapos mayroon tayo ditong microphone na DIY. Ito yung pang testing natin na cord. Yan. Susubukan natin mga boss. Hello, hello, hello. Hello, hello. Ayun. So ito mga boss, oh. Kahit anong pihit mo, mahina yung tunog. Hello, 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 hello. Oh, kahit naka-full na yung pihitan niya, ayan. Mahina pa rin. So, hello, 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 hello. Hey, hey, hello, hello, hello. So ito naman sa echo niya is kahit patayin mo yung echo, bawasan mo is wala nang nangyayari. Ganon pa rin. Hello, So dito naman mga boss is malakas.
hello, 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 hello.
Yung nasa gitna, malakas.
Hello, hello, hello. Hello, sounds mic 1 2. Hello, hello.
So walang nangyayari pa rin mga boss. Ayan o. So subukan natin to ayusin mga boss kung kaya sa power natin. So stay tuned mga boss, at buksan ko muna.
So ito yung laman niya mga boss. Yan. So, may mga alikabok lang konti. So linisin lang natin yung mamaya. So i-fast forward lang natin mga boss para madali kasi hahaba yung video natin. So habang binabaklas natin yan mga boss, no, mag-promote ako sa YouTube channel ko, Leover's Vlog. Don't forget to like and share and paki-comment and then paki-subscribe mga boss, at huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga bago pa nating mga video na i-upload. Thank you mga boss. So ito na pala yung board yung mga boss, no. Ito. So ito yung mga potentiometer niya. So medyo kinalawang na siya mga boss. Ayan. So ngayon subukan natin, tanggalin natin to lahat. Yan mga boss. Itong anim na to. So mga mono siya mga boss, no. So ito na video is para lang to sa mga beginners lang, mga beginners mga boss, no. Yung mga gusto lang matuto mag-repair ng amplifier. Itong mga sira mga boss is mga basic na to. Kaya nyo na yun, kaya nyo na tong gawin sa bahay lang basta may gamit lang kayo. So tanggalin ko muna to mga boss, tapos i-tester natin mamaya. So ito na mga boss, natanggalan natin yung mga pihitan niya. Ayan.
So ito na lahat mga boss, yung mga pihitan niya, mga mono. So palitan natin tong mga mono na to mga boss. Tapos i-check natin mamaya kung okay na. So ito mga boss, ititesting natin to lahat isa-isa. Tapos i-set lang natin to sa 10K. Yan. <clears throat> So ito mga boss is good pa. Kabila. So ayan, good pa mga boss. Good pa to. May isa. So ayun, wala na. Tayo na mga boss. Yun. Wala na. Sira na to. Ito naman. Sira na din mga boss. Ayan o. Na. Ito. Kabila. Ayan, sira na din mga boss. So ito goods pa mga boss oh. Ayan oh. Kabila. So ayan. <clears throat> Goods pa mga boss. Yun. Tapos ito. So ito mga boss, may tama na. Wala na din. Yan oh. Yan. So apat yung sira mga boss. Apat na mono. So itong dalawa is babalik natin to. Kasi sabi ng may-ari, kung may mga bunot daw tayo, pwede lang kasi para makatipid din. So ito lang muna yung ano natin mga boss. Baka mayroon tayo mga bunot dito.
So may tatlo tayo dito mga boss, no? Subukan lang natin kung goods pa ba. Yan. Tester natin mga boss kung goods pa ba. So ayun. Yun, goods. Yun. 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 So goods. Yun mga boss. May tatlo, isa na lang yung kulang natin. So maghanap tayo. So ito na mga boss, kakabit na natin to. Yung mga bunot natin na potentiometer, tapos para ma-testing natin. <clears throat> So simpleng-simple lang yung pagkabit nito mga boss, no? Yan mga boss, oh. Mga bunot to mga boss, yan. Sa mga customer natin na pinapalitan talaga yung mga pihitan. So okay pa naman, medyo tatagal pa to, pero konti na lang. Pero yun yung sabi ng may-ari eh, hindi lang daw yung bago kasi wala siyang budget. Kumbaga budget meal to mga boss, no, pagka repair. Para lang tutunog kasi gagamitin niya ngayong Pasko. Kabit muna natin mga boss.
So yun mga boss, nakabit na natin. Yan. So hindi pantay, yung isa oh, hindi pantay. Mataas yung apat, tsaka yung itong isa is maliit. Pero katulad lang yan ng, kaparehas lang yan ng value mga boss. So dito tayo sa ground. Importante dyan mga boss is ibalik nyo lang yung mga tinanggal nyo mga boss. Pagkatapos nyo mag-repair, kung saan nyo tinanggal, ibalik nyo na lang mga boss. Para iwas baklas ulit. Kaya yan pa yung dahilan kaya magkaroon ng hindi magandang tunog. So yun mga boss, nakabit na natin, oh. Kita nyo naman. So ibabalik natin dito sa amplifier para matesting natin.
So ito na mga boss, naka-on na, no? So titesting natin, saksakan natin ng microphone. So i-off volume muna natin lahat.
Hello. Hello, hello.
Okay.
Hello, hello. Hello, test. Hello. Hello, test sounds. Hey, hey. Hey, sounds. Hello. Hey, hey.
So okay na mga boss.
Hello, hello. Hello, sounds.
So bumalik na yung ano niya. Hello. So bumalik na yung echo niya mga boss. Yan mga boss, oh.
Hello, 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 hey, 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 hey. Hello, oh.
Yan mga boss, walang echo na. Natay ko yung echo.
Hello, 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 test sounds. Hello, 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 hey, sounds, test sounds. Hello, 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 test sounds. Hello, test sounds. Hello, hello, sound test. Hello, hello. Mic 1 2. Hello, hello.
Hello. Hello. Hello, hello.
Hello. Hello. Hello, hello. Hello, test sounds. Hello, hello. Hello, hello.
So both three input ng microphone mga boss is gumana na. So ayun, nagawa natin. So goods na to mga boss. Magagamit na to ni Boss Eric ngayon sa Pasko. Subukan natin ulit. Mic 1.
Hello. Hello. Hello, test sounds. Hello, hello. Ayun. Hello, hello. Hey, test sounds. Hello, hello, tao. Hello, mic 1 2. Hello, hello. Hey, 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 test sounds.
So mic 2 tayo mga boss.
Hello. Hello, hello. Hey. Hey, mic 1 2 test. Hey. Hey, hey, sounds. Hello. Yun.
Noon mga boss is wala tong, pag pinatay mo yung echo, pihitan niya is mag-i-echo pa rin. Ngayon wala na yun.
Hello, hello, hello.
So lagyan natin ng echo.
Hello, test sounds.
So ayun mga boss. Tapos dito tayo sa mic 3.
Hello, hello.
Ayun.
So walang echo mga boss.
Lagyan natin ng echo.
Hello, hey, sounds. Test. Hello, hello, test. Hey, hey, sounds. Hey, hey, sounds.
So ganun lang kasimple mga boss, no, yung sira niya, mga pihitan lang, yung mga potentiometer niya na mono. So yun lang mga boss. Basic lang yun na sira sa ganitong klase na amplifier, yung Konzert na 302. So yun lang mga boss, sana may natutunan kayo sa video natin na to sa paggawa ng amplifier na to. So sa mga napadaan dyan sa channel ko, no, Libers Vlog, don't forget to like, share, and comment. So paki-subscribe na din mga boss, at saka pa-hit sa notification bell para updated kayo sa iba pa nating mga upload na mga video. So thank you sa panonood mga boss, and see you to the next video.